Kahit sa makalipa magaling ng Kahit sa makalipa magaling ng
Ayan po mga ka-B H. Oh. Ayan, mga B H yan. Um, may sasabi po ba kayo sa B H?
Ano sabi mo?
Bagong henerasyon, pag-asa ng bayan.
Oh, bagong henerasyon. Yun, ikaw.
<laughs> Tama naman eh.
Oh, tama.
Ah, tama naman, tama naman.
Bagong henerasyon, pag-asa ng bayan.
Okay, oh, ayan. Ayan, bali mamaya meron kaming ano, motorcade po mga ka-Boy Goods.
May paglilingkod sa bayan yun.
Basta huwag niyong kalimutan, number ninety-four sa balota, B H Party List.
Yun, sinasabi ko. Iboboto mo ba?
Siyempre, yan ang unang-unang nakatatak sa isip ko.
Anong mananalo pag di mo binoto?
Iyon. Iyon, sabi ko. Bro. Sis. B H po ba kayo? B H?
Yeah!
Yes! Kayo po.
Solid!
Kayo po, B H po ba kayo?
Yes, B S, kami mga senior
Kayo po.
one hundred percent B H Party List.
citizen.
Yan. Mga senior citizen, mga
Solid!
Ang senior citizen ay
<laughs>
Solid!
kaakibat ng uh, B H Party List sa kanilang mga panukala na uh,
para sa senior citizen.
para sa senior citizen.
Okay, yan po, mga kasenyor.
At sa mga ano, six years barrel.
Solo parents, single parents. Ah, yes, sabi ko. B H Party List po. Huwag po natin kakalimutan ang ninety-four sa balota. Ating iboto mga kaboy ko sapagkat ito'y nakakatulong sa ating pong mga kababayan. Marami po natulungan ito mga kaboy goods. Suportahan po natin uli mga kaboy goods.